What's up, mga kalakwatsa? It's me again, Jam Irving. For today's vlog, 6 day na ng Ramadan dito sa Abu Dhabi, here in United Arab Emirates. Time check, 5:30 PM. So magbibigay ng ano ang government, ano yun, pinamimigay dito ng sheikh, yung chicken biryani. Titingnan natin kung makakakuha tayo. Kasi isa tayo sa mga nagpa-fasting during Ramadan. Kasi maganda sa katawan yun at saka hindi mo ramdam ang Ramadan kung di ka magpa-fasting dito sa Emirat. So tara, samahan niyo ako. Maglalakad na tayo, dito tayo pupunta sa location na to. Every 5:30 mimigay dito ng biryani, so kailangan natin pumila. Kasi may dami dito. Kaya kailangan magmadali. Kahapon di tayo umabot. Ayun, oh, may pila na. Where are you going, pare?
Food, food, food.
Food, food. Are you fasting?
Yes.
Me also fasting. Yesterday I didn't take.
Didn't you come?
Not, no chance. Last piece.
There's a little bit people.
Yeah. Successful tayo, mga kalakwatsa. Ito na yung mahiwagang box na pinagpilahan natin ngayong araw na to. So ito yung pinamimigay for the iftar tonight. Mamaya i-unboxing natin to. So, samahan niyo ako, ah. So ayun, successful tayo, mga kalakwatsa, sa pinilahan natin. Nakakuha tayo. Ito yung pinamimigay nila for iftar tonight. So unboxing natin to. Check natin kung ano yung laman. So mamaya 6:30 pa natin makakain to kasi galing tayo sa fasting. Sasabay tayo sa kanila. So ayun yung kasama niya. Hindi mawawala yung ating dates. Kasi once na nag-fast ka, yung acid aatake yan. So ito muna unang babanatan mo, mag-dates ka muna. Para dyan didikit yung acid. Natutunan ko yan sa mami ko. Next is yung laban. Maganda rin to sa digestive system natin. Then, siyempre, tubig. Yan yung tubig niya, mga kalakwatsa. Siyempre, ang main course for tonight. Silipin natin.
Yun, di ba? Ang sarap, pinamimigay lang ng libre yan. Mainit pa yan. Chicken biryani. So, ayan, hanggang dito na lang yung vlog na to kasi medyo ano tayo ngayon, di nagpa-process masyado yung utak dahil naka-fasting. Pero 6:30, babawi tayo. So, this is Jam Irving again. Thanks for watching my vlog and Ramadan Kareem to all my brother and sister here in UAE.